Magandang morning mga ka-D I Y. Uh, welcome back sa aking channel, Ariel Vlog All D I Y. Sumahod na pala tayo sa ano sa Facebook, yung unang sahod natin sa Facebook. May mga gusto kasing malaman kung magkano yung sinahod natin sa Facebook. I-share ko sa inyo. Ito siya. Ito yung ano natin, yung sobre. Napakasarap sa pakiramdam na makasahod sa Facebook. Napakasaya. Kahit maliit lang yung ating sinasahod. Uh, basta pinaghirapan natin, masaya, masarap sa pakiramdam. Ito na, i-share ko sa inyo. Ito siya, oh. Oh. Ayan, oh. Tcharan! Ito yung ano natin, sahod. Bilangin nga natin to. Magkano to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Hoy! Ano na? Kanina pa nag-aantay yung pambayad sa Pepsi! Ay, ano nang...
Bakit?
Pambayad yan sa Pepsi!
<laughs> Maingay.
Ay, dali na!
Nagbablog ako.
Nag-aantay na yung ano ng truck.
Ingay mo, nagbibideo ako eh. <laughs>
Ay, nako.
Oh!
Lalayas na yun.
Ay!
Akin na!
Ay! Ay! Pambayad pala po ito sa ano? <laughs> Pambayad pala sa, sa Pepsi. Andun pala ito.
Akin na!
It's a prank!